Magandang gabi po sa inyong lahat. Palakpakan nga po natin ang Panginoon. At mga kapatid, pakisabi po sa inyong katabi, mahal ka ng Diyos. Amen po. Marahil ang ilan sa atin ngayon ay naghahanda na para sa bagyo, pero ako naniniwala na kayong naririto, nagtitiwala kayo sa Diyos. Amen po. Amen. Sabihin mo uli sa katabi mo, hindi ka pababayaan ng Diyos. At sabihin natin sa ating mga sarili, mahal ako ng Diyos. Amen. Mga kapatid, sa araw pong ito, sa ating mga pagbasa, makikita natin na tayo ay inaanyayahan ng Panginoon na magnilay sa tatlong bagay. Una po ay yung tinatawag natin na stewardship, yung pagiging mabuting katiwala. At ito narinig natin sa Ebanghelyo na ating binasa. At ikalawa ay yung pong tinatawag na pagpapahayag ng mabuting balita, na tayong lahat ay merong misyon na ipahayag ang Diyos, lalo tigit sa lahat sa mga taong hindi na pagkalooban nito o hindi pa nararating nito. At ikatlo, yung pong panawagan sa atin na maging isang prudent o yung umakto sa naaayon at nararapat. Una, puntahan po natin yung ating misyon na magpahayag ng salita ng Diyos. Kung matatandaan po natin, sa sakramento ng binyag, tinatanggap po natin yung tatlong ministeryo ni Kristo, the threefold munera of Christ. At ano po ba iyon? Yung ating pagiging pari, pagiging propeta, at pagiging hari. At doon, sa tatlong iyon, makukuha natin yung sa ating pagiging propeta na hinirang na tayo ng Diyos, na tinawag na tayo ng Diyos na ipahayag ang kanyang ginawang kadakilaan, ipahayag ang kanyang salita, ipangaral ang kanyang mga aral. At madalas ito ay ginagawa na natin. Meron tayong iba't ibang anyo. Yung ating pagba-Bible sharing or BEC, yung ating pong pagkakatesismo, yung pagbabasa natin ng Biblia o ng mga doktrina, at yung pag-evangelize natin even in the social media, at marami pang iba. Subalit dito, binibigyang diin ni San Pablo sa atin na sa ating pagpapahayag ng salita ng Diyos, dapat ito ay dalhin daw natin sa mga tao na hindi pa naaabot nito. Kaya nga kung babalikan natin sa unang pagbasa, sa pagpapakilalang ginagawa ni San Pablo, if you will notice po mga kapatid, ano, sa aklat, sa mga Pauline letters po, parati si Pablo, bago siya mangangaral sa mga tao, kung siya man ay nasa sinagoga o sa mga komunidad na kanyang pupuntahan, lagi muna siyang nagpapakilala.
Ipinapakita muna niya na nandoon na nangyari sa buhay niya yung conversion. Why? Kasi remember, isa sa mga umuusig kay Jesus ay si Pablo, si Saul. And of course, para sa mga tao naniniwala kay Kristo, kay Jesus, hindi siya paniniwalaan kapag naalala lang, hindi ba yan ang umuusig kay Jesus? Hindi ba yan ang umuusig dati kay Jesus? Kaya pinangungunahan na lagi ni Pablo, no, ni Saul, na ako, si Pablo, ako ang umusig kay Kristo na binago ng Panginoon. And yun yung laging kanyang introduction. Pero bukod doon, makikita natin, si Pablo, sinasabi niya na siya yung hinirang ng Diyos na magpahayag ng salita ng Panginoon sa mga Hentil. And in the time of Jesus, sino po ba ang mga Gentiles? Sino ba ang mga Hentil? Sila yung mga, of course, una, sila yung mga hindi kadugo ng mga Hudyo at sila yung mga tinuturing na mga hindi naniniwala sa Panginoon. Kaya sabi niya, I am the apostle to the Gentiles. Hinirang siya ng Diyos, tinawag siya ng Diyos, pinagbago siya ng Diyos para ipahayag ang Panginoon, ipakilala si Kristo para sa mga Hentil. And today, ganun din ang panawagan sa atin. Of course, primarily, it is our duty to see God in us, to proclaim the Word of God to our family or to the communities where we are belong. Pero syempre, inaasahan sa atin na saan man tayo makarating, saan tayo magtungo, maipangaral natin ang salita ng Diyos. Lalo't lalo na sa mga hindi pa nararating nito. At sino ba yung mga hindi nararating nito? Hindi na natin kinakailangan pang tumungo sa mga liblib na lugar, sa mga malalayong lugar. Kasi bakit? Because even here in our place, marami ang hindi nararating ng salita ng Diyos. At mga kapatid, ngayon po, pag pinag-usapan natin ang salita ng Diyos, hindi na ito yung tatawagin mo yung mga bata dyan sa kanto na halika kayo, maupo kayo dyan at makinig kayo. Babasahan ko kayo ng Biblia. Hindi. Sa paano na ba tayo ini-expect na ipangaral natin ang salita ng Diyos? By our actions. Yung mga tinatawag natin na mga charitable works, yung mga tinatawag natin na corporal works of mercy, spiritual works of mercy, yung mga magagandang pag-uugali na ipinakita sa atin ng Diyos. Doon tayo inaasahan na ipangaral ng Diyos, na ipangaral ang salita ng Diyos sa mga taong hindi pa naabot nito. Meaning, to do mission sa kanila. At doon nila mararamdaman ang salita ng Diyos na nagkatawang tao. Una, ang panawagan sa atin na ipahayag ang salita ng Diyos. Ikalawa po is yung the word prudent. Sabi pong ganun sa huling bahagi ng Ebanghelyo, Sapagkat ang mga makasanlibutan ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa mga makadiyos. Ngayon po tatanungin ko kayo, saan po ba kayo nakahanay? Saan ba tayo nakahanay? Sa makasanlibutan o sa makadiyos? Saan po? Makadiyos. So ibig sabihin kung tayo ay makadiyos, mas mahusay daw sa atin ang mga makasanlibutan na gumawa ng paraan. Totoo po ba yon? Mas maparaan ba sa atin ang makasanlibutan kaysa sa ating mga makadiyos? Sa tingin po ninyo? Hindi na kayo makasagot. Tanungin nyo ngayon katabi nyo, sister, brother, makasanlibutan ka ba o makadiyos? O, ngayon, kung ikaw ay makadiyos, naniniwala ka ba na mas mahusay sa atin ang makasanlibutan? Sino ang mas mahusay? Ang makadiyos. Ibig sabihin siguro kaya kayo mahusay, makasanlibutan kayo. Biro lamang po. Pero kung titignan natin, somehow, Jesus is true. Jesus is right. Madalas mas mahusay ang makasanlibutan. Why? For example, yung pong mga makasanlibutan, alam na alam nila kung paano silang liligtas para hindi sila mapagod. Ang isang taong makasanlibutan, gagawa ng paraan hanggang siya ay mang-abuso na ng iba. Gagamitin niya ang kanyang utak, ang kanyang talino para sasabihin niya, bakit ba ako magpapakapagod dyan? Eh, pwede ko namang utusan sa kanila. Teka lang, tignan nyo, ha? Sasabihin niya sa kanyang mga kasama at magmamayabang siya, Hoy, halika kayo dito. Ang sabi ni Bossing, tapusin niyo daw yan. Bantayan ko daw kayo. Pag di niyo tinapos, isusumbong ko daw kayo. Nagamit niya yung kanyang katalinuhan sa kanyang pagiging makasanlibutan para maligtas sa pagod. Inilabas niya ang kanyang sarili. At ito namang mga mababait na makadiyos, sumunod, sumunod tayo upang hindi tayo mapagalitan. Gawin natin ang iniaatas sa atin upang matuwa sa atin ang ating Panginoon. At sa maraming pagkakataon, yung mga makadiyos, naiisahan ng makamundo. Bakit? Hindi dahil tayo ay mga bobo. Hindi dahil tayo ay mga tanga o uto-uto. Kung hindi dahil maisahan man tayo ng mga makasanlibutan, it is never our pagkatalo. Hindi tayo natalo kung hindi tayo ay nagwagi. Bakit? Dahil sa pamamagitan ng kanilang panglalamang, nagawa nating mag-alay sa Diyos. Maaari nilang sabihin ng mga sanlibutan, ang tanga naman ng mga yan, ang hihina ng mga yan, nagpapakapagod yung mga yan sa walang katuturan. But remember, in the eyes of God, sa bawat ating pagpapagal, sa ating pagsumikap na gumawa ng mabuti kahit nahihirapan tayo, kahit wala na tayo, yun ay laging Maganda sa mata ng Diyos. Why? Kasi yun yung ibinigay na halimbawa sa atin ng ating Panginoon sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus. Sa kanyang pagbibigay ng sarili, wala siyang itinira. Sa kanyang paggawa ng mabuti, ano ang ginawa ng mga tao sa kanya? What did the scribes and the Pharisees done to Jesus? Inakusahan nila ang Panginoon. Pero malinaw kay Jesus na yun ang kalooban ng Diyos. At dahil dito, ganun din tayo. Hindi natin iisipin na, oo nga ano, mas mahusay nga yung mga makasanlibutan. Oo nga ano, parang aanga-anga tayo mga makasanlibutan. Hindi. Dahil malinaw sa atin na ito ang nais ng Diyos. Ang magbigay kahit tayo ay nawawalan na. Ang magbahagi, ang tumulong kahit tayo din ay nangangailangan tumanggap at tumulong. Why? Because at the end of the day, we believe in our God, who is God of providence. Naniniwala tayo that God will provide. Na hindi tayo pababayaan ng Diyos. Amen po? And that is the reason why kahit na sinasabi na may super typhoon, na darating ang malakas na bagyo at malakas ang ulan kanina, naririto pa rin kayo. Marahil siguro meron sa inyo nagsabi, hindi muna kami pupunta sis. Malakas ang bagyo, may bagyo, maghahanda kami. Pero naririto tayo ngayon. Why? Dahil nagtitiwala tayo sa Panginoon. Prudent. Kaya nga, pag sinabi natin maging prudent tayo, hindi lang natin ito lilimitahan sa ating katalinuhan, sa ating utak. Why? Because when we speak of prudence, it covers all dimensions of our life. The way we think, maging prudent tayo sa pag-iisip, maging prudent tayo sa pagdedesisyon, maging prudent tayo sa ating salitang bibitawan, maging prudent tayo sa pagkakataon, maging prudent tayo sa tao, sa lugar, sa lahat. Hindi lang idadaan lahat sa runong. Kasi kahit gano'n tayo kahusay, kahit gano'n tayo kagaling magsalita, kapag tayo ay may kailangan sa isang tao, hindi natin siya lalapitan kapag siya ay hindi okay. Kapag nagkakagulo ang lahat, hindi tayo magpapakasaya. Kailangan nating balansehin. At doon natin makikita na yung isang marunong na tao, prudent siya kapag kaya niyang ibaba ang lahat, kapag kaya niyang sabayan ang lahat, kapag kaya niyang kapain ang lahat, kapag kaya niyang gawing balanse ang lahat. At yun yung tinatawag ng Diyos na maging prudent. Kaya sabihin man natin na mas mahusay ang makasanlibutan at mas magaling sila sa atin, there is one thing for sure na meron tayong advantage sa kanila. At ano yun? Nababalanse natin ang mundo at ang langit. Dahil lagi natin tinitignan, ito bang gusto ko na itong makamundo ay okay sa Diyos? Tinitimbang natin. At hindi lang tayo laging tumutugon sa tawag ng ating mga sariling kagustuhan. Prudence. At ikatlo po, Yung panawagan na maging mabuti tayong katiwala. Remember, all of us are stewards. We are stewards of God's creation. Pero ano ang hamon sa bawat isa? To be one who is a good steward. Hindi lang maging katiwala, sapagkat ang lahat tayo, whether we like it or not, we are katiwala ng Diyos. Katiwala ng buhay natin, katiwala ng pamilya natin, katiwala ng kapwa natin, katiwala ng lahat ng meron tayo. Pero ano ang gusto ng Diyos? Maging mabuti tayong katiwala. And because we are called to be a good steward of God, huwag na tayong lumayo pa. Ituon natin sa ating mga sarili. Maganda nating tanungin, nagiging mabuti ba akong katiwala ng Diyos? Una, sa buhay ko. Paano ko bang ginagamit ang buhay na ipinagkaloob sa akin ng Diyos? Binibigyan ko ba ito ng saysay? Binibigyan ko ba ito ng lalim? O ang aking motto sa buhay is, live life to the fullest. Na meron akong kalayaan, so therefore, I can live with absolute freedom. Minsan lang ang buhay na ito, kaya susulitin ko na. Paano ba natin pangalagaan ang ating buhay? Ikalawa, bilang tayo ay bahagi ng simbahan, makikita natin na meron tayong tinanggap na mga karisma. We have the charisms, we have the gifts, the talents. Paano ba natin ito pinalalago? Paano ba natin ito ginagamit? Paano ba natin ito binabahagi? Sa inyo, kung makikita po ninyo sa inyong pamayanan, nakatutuwa na ang bawat isa ay nagbabahagi ng kanyang tinanggap na karisma. Merong sumasayaw, merong kumakanta, may nagdadasal, may ngumingiti, meron sa technical. Iba't iba. Ibig sabihin, ito ay malinaw na sa tulong at sa paggabay ng Diyos, nabibigyan natin ng buhay at kaganapan yung tinanggap natin mula sa Kanya. At dahil dito, maaari nating masabi sa harap ng Panginoon, Lord, sinubukan ko pong maging mabuting katiwala. Nagsumikap po ako na isabuhay at ibalansihin ang lahat ng ipinagkaloob mo sa akin. Ang paunlarin ito, palalimin ito, ibahagi ito sa pagmimisyon. Kaya mga kapatid, sa gabing ito ng ating pagtitipon, maganda makita natin na sa isang taong tunay na umiibig sa Diyos, sa isang taong tunay na nagtitiwala sa Diyos, sa isang taong tunay na kumakapit sa Diyos, handa niyang bitawan ang lahat, maging ang kanyang sarili, alang-alang sa panawagan ng Panginoon. At sa puntong ito, saan tayo tinatawagan ng Diyos? Una, ang ipahayag ang salita. At ikalawa, ang maging matalino sa buhay na ito. At paano natin masasabi na tayo nagiging mabuting katiwala ng Diyos kapag hindi lang tayo puro salita, kapag hindi lang tayo puro gawa? Kung hindi, kapag nagagawa po nating balansihin ang pagpapahayag ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng ating mga gawa to become The witness of Christ. Kapag yung buhay natin ay nagiging saksi ng Diyos, doon natin masasabi, truly, naging mabuting katiwala ako ng Diyos. Because nowadays, madali pong magsalita. Madaling gumawa ng mga proyekto. Pero ang tanong, yung bang ginagawa mo ay nakikita sa iyong buhay? Yung bang sinasalita mo ay nakikita sa iyong ginagawa? At yun po mga kapatid ang idalangin natin sa misang ito. Nawa sa paggabay ng Diyos, sa pamamagitan ng Espiritu Santo, nawa ay maghari ang kanyang gawa sa ating buhay upang sa gayon, masabi natin sa harapan ng Diyos, Panginoon, nawa matanggap mo ang aking munting alay, ang buhay ko. Amen.